So itong project natin ngayon ay walang ilaw yung ano, yung sa may speedometer gauge X R M one two five. So magpalit tayo ng ano, ng uh, peanut bulb para magkaroon ng ilaw yung sa speedometer gauge. So unang gawin natin, ito, tanggalin lang natin yung uh, mga uh, bolt sa gilid. Dalawang bolt lang yan, either star screw yung nilagay ng may-ari or allen wrench. So ayan o, kita natin, o, tanggal na dalawang bolt. So open na. So nandyan, tapat ng speedometer gauge, yan, hugutin lang natin. So pag mahugot na yan, medyo dandan lang din sa paghugot timing, baka kasi yung wire nagbe-brittle na, so maputol. So ayan, nahugot na. So paandarin natin just to make sure na hindi talaga ano, hindi talaga umiilaw. So ayan, umandar na yan, in-on yung headlight, so wala siyang ilaw. Uh, kahit hindi nga naka-on yung headlight, umiilaw talaga yan. So ayan, papalitan na natin. Kasing laki lang ipalit ha, kasing laki. Ayan, ganun lang yan kadali. O, yun, kita natin umiilaw, di ba? So ngayon, pagbalik niyan, meron ng ilaw. Oh. Yung kabil, yung luma na tinanggal, ayun, testing ulit, wala talagang ilaw. So sira, sira yung ano, peanut bulb. Putol yung ano niya, coil. Ayun. So balik natin, yun. Ganun lang yan kadali. Napakasimple. So ayun, may ilaw na, patay na. Okay? Tapos balik na natin yung dalawang bolt. So ipashoot lang natin sa gilid. Meron niyang lagayan ng bolt, may butas dyan sa cowling or head cover. So i-shoot lang natin. Pagka ma-shoot na, medyo idiin. Kasi yan yung ano ng set ng pinakamababa na ilaw. So pag medyo sa gabi, pag medyo mataas yung ilaw nyo, adjustan nyo na lang. Merong adjustan dyan sa ilalim. So pag ganyan nakadiin, is hindi naman niya mataas sa ilaw. Hindi magreklamo yung mga ano, mga kasalubong. So mga kamotor doktor, mayroon naman tayong bagong uh, videos. Uh, don't forget to uh, like and subscribe. So nag-umpisa na tayo mag-upload ulit ng mga videos. So maraming salamat and God bless. Mabuhay po kayong lahat.